Ang paboritong ulam ay sinigang na sugpo. Hi guys! So share ko lang sa inyo yung ginawa namin nung brownout. So wala nga nung power at wifi, so naisipan namin magsulat ni Mami. So wala ngang magawa dahil brownout. Tinuruan na lang ako ni Mami na magsulat ng talata. At ito nga ang una kong talata tungkol sa aking sarili. Inumpisahan ko nga ang aking talata sa pagpakilala ng aking sarili. Kung ano ang pangalan ko, ilang taon na ako, kung kailan ako pinanganak, kung sino ang mga magulang ko, kung sino ang mga lolo at lola ko, paborito kong kulay at paborito kong ulam, at ang pangarap ko pag ako ay lumaki at makapagtapos ng pag-aaral. So ito nga, cursive ang ating pagsulat kaya mabagal tayo magsulat. But make sure na pantay-pantay at naiintindihan. Ako si Soleil. Ako ay 7 taong gulang. Ako ay nakatira sa San Manuel, Tarlac City. Ako ay ipinanganak noong ika-10 ng Mayo, taong 2017. Ang aking mga magulang ay sina Mariette at Adamson Gamurot. Ako ay nag-iisang anak. Ako ay nasa ika-dalawang baitang na. Ako ay kabilang ng pangkat ng Magalang. Ang aming guro ay si Ginang B. Santos.
I miss you, me.
I miss you, me, B. Santos. Ako ay apo nila Lolo Juan at ni Salvador Daguio Bondoc at sina Lola Isabelita David at ni Christy Gamurot. Ang aking paboritong kulay ay lila at rosas. Ang paboritong ulam ay sinigang na sugpo. At paglaki ko, gusto kong maging doktor upang magamot ang mga may sakit. Kaya mag-aaral ako ng mabuti upang makamit ang aking mga pangarap. So, ayun nga ang aking talata na ginawa ko nung brownout. Sana nag-enjoy kayo. God bless.